Matindi ang naging balita ngayong linggo matapos lumabas ang kumpirmasyon na binayaran na ng Pilipinas ang malaking bahagi ng upgrade program para sa mga FA-50 Fighting Eagle jets nito, kasabay ng final payment para sa dalawang landing dock vessels ng Philippine Navy. Habang nangyayari ang mga ito, lumala rin ang sitwasyon sa gitnang silangan matapos bombahin ng Israel ang ilang target sa Lebanon bilang tugon sa patuloy na pag-atake ng Hezbollah. Ang lahat ng pangyayaring ito ay nagpapakita ng mabilis na pagbabago sa pandaigdigang seguridad kung saan ang Pilipinas ay patuloy na naghahanda sa lumalalang tensyon sa Indo-Pacific, samantalang ang rehiyon ng Middle East ay muling nagbabaga. Ang FA-50PH, na produkto ng pakikipagtulungan sa pagitan ng South Korea at ng Pilipinas, ay naging pangunahing bahagi ng Philippine Air Force mula nang ito ay dumating noong 2015. Subalit sa paglipas ng panahon, napagtanto ng pamahalaan na kailangan ng i-upgrade ang mga ito upang mapanatiling modern at handa sa anumang uri ng banta. Ang modernization program na ito ay bahagi ng Horizon 3 Defense Plan ng bansa, kung saan layunin na gawing mas advanced ang mga kagamitan ng militar, lalo na sa larangan ng air at maritime defense. Ayon sa mga opisyal, kabilang sa upgrade ang pag-install ng mas makabagong radar systems, improved avionics, at capability na magamit ang mas malalakas na air-to-air at air-to-ground missiles. Sa pahayag ng Department of National Defense, sinabi nilang tuloy-tuloy na ang modernization projects kahit pa may ilang hadlang sa budget. Kamakailan ay ipinadala na ang kabuoang bayad para sa unang batch ng FA-50 upgrade components sa Korean Aerospace Industries, KAI, ang kumpanyang gumawa ng mga fighter jets. Ang upgrade package ay inaasahang magbibigay ng kakayahan sa mga FA-50 na makipagsabayan sa mga advanced fighter jets ng mga kalapit bansa tulad ng Malaysia, Indonesia, at Vietnam. Dagdag pa rito, inaasahan din na magbibigay ito ng mas mataas na precision strike capability para sa mga operasyon ng Philippine Air Force. Bukod sa FA-50, kasabay ding inilabas ng gobyerno ang final payment para sa dalawang bagong landing dock vessels na ginawa ng Hyundai Heavy Industries, HHI, sa South Korea. Ang mga barkong ito ay bahagi ng modernisasyon ng Philippine Navy at itinuturing na game changer sa amphibious operations ng bansa. Ang mga landing dock ay may kakayahang magdala ng troops, armored vehicles, at relief goods, kaya napakahalaga rin ang papel nito sa panahon ng kalamidad. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng barko ay magpapalakas sa kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang mga isla sa West Philippine Sea at magbigay ng agarang tugon sa anumang emergency sa teritoryo nito. Ang final payment ay senyales na matatanggap na ng Pilipinas ang buong operational capability ng dalawang barko sa susunod na buwan.
Ayon sa mga ulat, ang mga ito ay inaasahang bibigyan ng pangalan na BRP Datu Lapu-Lapu at BRP Datu Matanguihan, bilang pagpupugay sa mga bayaning mandirigma ng bansa. Mayroon itong modern navigation systems, helipad para sa dalawang helicopter, at modular design na maaaring gamitin sa humanitarian at military operations. Isa itong malaking hakbang tungo sa pagtatatag ng mas modernong naval fleet para sa bansa. Habang patuloy ang Pilipinas sa pagpapatibay ng depensa, ang Israel naman ay kasalukuyang humaharap sa matinding kaguluhan sa rehiyon. Nitong nakaraang araw, isinagawa ng Israeli Air Force ang serye ng mga airstrikes laban sa mga target sa Lebanon matapos umatake ang Hezbollah ng rocket barrages sa hilagang bahagi ng Israel. Ayon sa mga ulat, tinamaan ng mga bomba ang mga kampo ng Hezbollah sa Timog Lebanon at ilang communication facilities na ginagamit umano ng mga militanteng grupo. Ang mga pag-atakeng ito ay bahagi ng lumalaking tensyon sa pagitan ng dalawang panig na nagsimula pa nang muling sumiklab ang labanan sa Gaza. Ayon sa mga opisyal ng Israel Defense Forces, IDF, layunin ng mga airstrikes na pigilan ang Hezbollah sa pagdadala ng mas maraming armas sa hangganan. Subalit ayon naman sa mga tagapagbalita sa Lebanon, ilang sibilyan din ang nadamay sa mga pagsabog, dahilan upang maglabas ng panibagong panawagan ang United Nations para sa agarang tigil putukan. Sa kabila nito, tumanggi ang Israel na umatras, sinabing patuloy nilang ipagtatanggol ang kanilang mga mamamayan laban sa mga banta mula sa Iran-backed militias. Samantala, sa Pilipinas, maraming eksperto ang naniniwalang ang sitwasyon sa Middle East ay may direktang epekto rin sa bansa. Dahil libu-libong overseas Filipino workers, OFWs, ang nakabase sa Israel, Lebanon, at mga karatig na bansa, pinaghahandaan na ng Department of Foreign Affairs ang posibleng mass evacuation sakaling lumala pa ang gulo. Kasabay nito, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mahalagang patuloy na palakasin ng Pilipinas ang sariling depensa, hindi lamang para sa mga usaping panloob kundi pati na rin sa mga krisis na maaaring makaapekto sa mga Pilipino sa ibang bansa. Ang FA-50 upgrade at ang delivery ng landing docks ay malinaw na patunay na seryoso ang pamahalaan sa pagtatatag ng mas matatag na Armed Forces of the Philippines, AFP. Sa nakalipas na mga dekada, matagal nang binabatikos ang kakulangan ng bansa sa modernong kagamitan at depensang teknolohiya. Ngunit sa mga nakalipas na taon, tila nagbabago na ang ihip ng hangin. Ang kooperasyon ng Pilipinas sa mga bansang gaya ng South Korea, Japan, at Estados Unidos ay nagbibigay daan sa mabilis na pagsulong ng modernization plan.
Ang mga FA-50 ay magiging mas makapangyarihan kapag natapos ang upgrade, hindi na lamang ito pang-train o pang-light attack, kundi maaari na ring magsilbing multi-role fighter na kayang tumugon sa iba't ibang uri ng misyon. Samantala, ang mga landing dock ay magbibigay ng mas malaking kakayahan sa Philippine Navy na mag-deploy ng puwersa sa mga lugar na kailangan ng agarang presensya, tulad ng West Philippine Sea kung saan patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Habang ang ibang bansa ay nakatutok sa sarili nilang kaguluhan, tulad ng nangyayari ngayon sa Gitnang Silangan, malinaw na nais ng Pilipinas na hindi ito mahuhuli sa pag-angkop sa bagong panahon ng digmaan at teknolohiya. Ang pagbabayad ng bansa sa FA-50 upgrade at sa landing docks ay hindi lamang simpleng transaksyon kundi simbolo ng bagong direksyon sa pambansang seguridad, isang mensahe na handang lumaban at magtanggol ang Pilipinas kung kinakailangan. Sa kabuuan, ang sabay-sabay na pag-usbong ng mga modernisasyong militar sa Pilipinas at ang paglala ng tensyon sa Israel-Lebanon border ay nagsisilbing paalala na ang mundo ay nananatiling nasa panahon ng hindi kapanatagan. Sa bawat sandali, may bagong krisis na maaaring sumiklab, kaya't ang mga bansa, lalo na ang tulad ng Pilipinas, ay kailangang maghanda. Sa mga FA-50 na ina-upgrade at mga barkong paparating, tila unti-unti nang naabot ng bansa ang antas ng kakayahan na matagal nitong hinangad, isang depensang may lakas, respeto, at handa sa anumang hamon.